2 taon nang delivery driver si Gina. Sa trabaho niya sa industriya, pinapatunayan ng lady driver na hindi pahuhuli ang kababaihan. Patuloy siya nagsisilbi na may marangal na trabaho para makatulong sa pamilya at sa kapwa.
Nakakatulong siya sa akin dahil wala namang ibang source of income, ito lang. And syempre, dun sa mga nami-meet mong customers, kahit minsan dyan may mga irate na customer, pero syempre, ang goal natin is to help the customer and to satisfy yung mga kailangan nila sa delivery nila.
Lahat na ata ng sasakyan namaneho na niya at ngayon, sinamahan ko siya sa pagda-drive ng delivery truck.
Kasi sawa na ako sa motor, sa single na motor.
Na-try mo na. Ano yung mga na-try mo? Motor?
Lahat ng manual na-drive ko na. Oo. Pangarap ko talaga is truck.
Truck talaga.
Oo.
Sa kwentuhan namin, tanaw ko ang pagiging pursigido ni Gina. Pero sa edad na 46, walang kawala sa karamdaman ang driver. Kaya naman isang magandang balita ang hatid ng delivery at logistics company na Lalamove sa lalawigan. Ang mga delivery drivers nakapagpakonsulta ng kalusugan ng libre. At isa si Gina sa mga benepisyaryo.
Ayun, syempre, busy ka sa driving, sa delivery, hindi mo nalalaman, merong something na pala sa katawan mo. Kagaya nito, medyo mataas ang BP. So, dahil nagkaroon ng free consultation, syempre, nalalaman mo yung status ng health mo. And binigyan naman ako ng mga, ano, mga tawag na, may reseta para pwede akong makapunta dun sa, ano, sa General Hospital para maka-comply dito sa requirements para maging okay ang health.
May mga freebies pa tulad ng libreng gupit, libreng masahe at workshop mula sa iba't ibang mga katuwang na kumpanya. Maging ang serbisyong gobyerno tulad ng Pag-IBIG, present din sa Drivers Health Fair. Hatid ng Pag-IBIG sa mga kabalen drivers ang mga basic services at updates sa kani-kanilang mga account.
So lahat po yung mga service na ibibigay ni Pag-IBIG na ginagawa po sa branch ay pwede po natin gawin dito. Tapos pagka po na ano sila, meron po tayong binibigay na parang bag, small bags na pwedeng gamitin po ng ating mga riders.
Sa tulong ng ahensya, maaari na ring direktang maikaltas sa sahod ng mga delivery driver ang kontribusyon nila sa Pag-IBIG. Ang munting handog sa mga tsuper, malaking bagay para sa kanilang kalusugan at kalagayan. Kaya naman labis ang pasasalamat ng mga tulad ni Gina na tuloy lang ang biyahe sa buhay.
Wala namang problema kahit babae ka, dahil yung kayang gawin ng lalaki, kaya din lang natin gawing mga babae. Kung kaya nilang magbuhat, nagbubuhat din po ako. Pero syempre, hindi ko lagi pinopost yung pagbubuhat. Pero ang goal dito is to help yourself and syempre to serve all the customers.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.